Pero let's talk about your parents.
Yeah.
Nanonood na ba ng pelikula mo ang parents mo?
Yung parents ko?
Oo.
Ah, yung mom ko, yung dad ko pinapanood ko sa kanya pero ano, siniskip niya yung mga ano, mga scenes na ano <laughs> yeah, yung mga love scenes.
Yung mga love scenes. Pero yung mommy mo, pinapanood niya yung mga love scenes mo, the whole film?
Po?
Ah, yung mommy mo, pinapanood niya yung yung buong pelikula including your love scenes?
Oo, pero minsan ano, hindi na siya tumitingin, natatawa siya.
Natatawa siya?
<laughs> Parang na-o-awkward siya. Actually hindi, ako yung na-o-awkward 'pag nandun na, parang lumalabas ako ng kwarto. Sabi ko, "Okey fine mom, panoorin mo na 'yan."
Hindi ka ba tinuturuan ng mommy mo kung papaano mag-react sa mga love scenes, sa mga sensual scenes, since babae din naman ang mom mo?
<laughs> <laughs> Hindi, sabi niya ako na daw bahala, ako na bahala mag-research.
Ay, ikaw Oo, kasi 'di ba parang hindi wala ka pa namang karanasan, parang yun ang as far as I remember, the last time we spoke or the last time we interviewed you, na parang hindi ka pa nagkakaroon ng boyfriend ever, hindi ba? Tama ba ako? Ay meron, pero not
Po?